Ayun na nga. Po, nandito tayo sa South Super Highway. Medyo moving, pero maraming malalaking sasakyan. So, siyempre, keep safe tayo. Okay, almost in Magallanes na. So, yan, medyo lalong sumisikip. Ayan, nakita nyo naman ang lalaki. Samahan pa natin ng ano, samahan pa natin ng mga sari-saring klase na nagmumotor. Nagmumotor din ako, ginagawa ko rin yan siyempre. Pero yung sinisiguro ko na hindi ako makakaabala sa mga four wheels. Yun ang sinasabi sa hula. Medyo stuck tayo ngayon dito sa Magallanes area. Wow! <laughs> Grabe talaga to. Sa Magallanes pa rin ako hanggang ngayon. My goodness.
Approaching Pasong Tamo. Then pagkakaliwa, yun naman ang papuntang Makati Square. At kakanan tayo dito papuntang parking ng Makati Square. At yun, sa wakas, sa sobrang traffic, eto na tayo. At maghanap na tayo ng bakanteng parking lot. No, parking space.
Okay na. Kaya andyan na sa parking. Dito na ako sa aking pupuntahan. Kiraan po.
Ay, sorry, sorry.
Thank you. At dito tayo bibili ng pyesa. Sa Strong Hand tingin tayo dito. Yun lang. Main spring. Recoil spring lang meron. So tingin tayo sa iba. Walang main spring. Tingin tayo sa iba. Saan kaya? Ayan, mukhang lugi yung punta natin. Ang daming sarado na stores. So, good luck to me. Hunt pa sa iba. Trip tayo. Baka sakali makachempo. Okay, so nabili ko na yung recoil spring. Ang problema ko lang is yung ano, yung main spring, which is magagawa naman daw ng paraan. So on the way tayo ngayon sa San Pedro para ipaayos yung ating Baby Tac Ultra. Ayun, nakabili na ako ng spring. So on the way na po tayo sa San Pedro kung saan eh, ipapaayos yung aking Baby Tac Ultra. Mukhang makakabawi tayo sa pa-southbound dito sa expressway kasi mas maganda yung movement compare sa kanina papuntang northbound. So let's see kung ano oras tayo makakarating ng San Pedro. Nice one! Bawing-bawi. Ang luwag ng kalsada. O, see you guys later. Bye-bye.